Kamusta? Ako po si Ate Kim. May kasabihan po tayo, kung walang usok, walang apoy. At kung walang apoy, walang usok. Pero mas naniniwala ako na kung walang uling, walang iihawin. Ngayong araw na ito, uling ang pag-uusapan natin. Alam niyo ba, ang uling ang isa sa pinakamatagal ng gamit ng materyales ng tao mula noon hanggang ngayon. Hindi lamang ito simpleng abo o gamit pangluto. Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo at LPG, tunay nga namang magandang alternatibo ang uling. Alam niyo ba, noong 1500 BC, ginamit ng mga Egyptian ang uling sa medisina upang pangtanggal ng mabahong amoy sa sugat. Alam niyo ba, noong 400 BC, ang mga Phoenicians ay nag-iimbak ng tubig sa bariles na may halong uling upang mapabuti ang lasa nito? Alam niyo ba, isa sa oldest artwork ay ginamitan ng uling. Ang larawang ito ay zebra na matatagpuan sa Apollo Cave sa Namibia noong 28,000 BC. Alam niyo ba, may uri ng uling na gawa sa water lily at coconut shell? Sa pamamagitan ng pag-aaral ng benepisyo at potensyal nito, maiintindihan natin kung paano ito makakatulong sa kabuhayan at pangangalaga ng kalikasan.
Ako po si Relyn Rangel, 50 years old.
Business. Ito ay project ng galing sa simbahan which is awarded sa mga PWD. Ito ay livelihood project na pinunduhan ng Pondo ng Pinoy. Tapos yung mga recipients is lahat PWD.
Ako po si Ofemio Rangel, 51 years old. Dito po ako nakatira sa aming gawa ng charcoal dito sa Barangay Calzada, Ruhali Street, C6 Road, Taguig City.
Yung mga raw materials na ginagamit namin is Organic material. Nag-start ng pinagbiyakan ng buko, yung coconut shell at saka coconut husk, then mga water lilies. Ginagamit ito ng mga restaurants, ng mga samgyupsal, tapos yung lechon manok, at saka yung mga fire dancer. Tsaka natural use na rin sa mga ginagamit natin, ang kusina. Ang gathering of material sa ilog, syempre kami ang kukuha ng mga water lilies. Ngayon, merong yung mga declogging sa ilog dyan na hinahango ng mga sa mga munisipyo, yun ang kinukuha namin na nasa taas na. Tapos yung mga raw materials namin ng mga buko, pinagbiyakan ng buko, dinadala dito sa amin. Sustainable ang raw materials kasi yan yung mga basura na nanggagaling sa mga katulad ng mga pinagbiyakan ng buko, yan yung mga basura na tinatapon na nila. So, marami po hindi po maubos-ubos. At saka yung mga water lily po sa ilog. So, yun yung talagang pinaka-purpose na makukuha lahat. At in additional po sa charcoal, ang eco briquettes is ang heat value at 2 times siya mas mainit kaysa sa regular na uling, at saka yung kanyang heat value is 16 BTU. So, 16,000 British Thermal Unit, which is mas mainit kaysa sa doon sa traditional na charcoal. In 1,000 pieces of eco briquettes ay consist ng isang puno. So, yun ang pinaka-value niya. Makakasave tayo ng isang puno na mapuputol sa paggamit natin ng eco briquettes. Magbaga na lahat, ilalagay mo yung water lily. Tapos, lalagyan mo na naman ulit ng sulit. Kasi kung water lily, yung water lily kasi, hindi mo siya carbonize itself. Laman, matagal.
Matagal.
So, ang ginagawa dyan, pinipitpit at saka hinahang.
Ah.
So, kailangan nakahang siya.
Pinapahangin pa talaga.
Oo, para
Ito madali lang.
raw materials na, yung nadurog na na charcoal. Ito yung i-mix natin doon.
So, ang purpose,
So, ito yung, ang purpose ng gawgaw na to is for binder.
so para mag-tight yung ano.
Para oh.
Ito na nanay.
Ito na yung kinarbonize na na.
Oo. So, na ano na siya, napili na siya. Mimix na po siya ng gawgaw.
Ano siya, odorless, smokeless, at saka blue flame. Yun ang pinaka-advantage doon sa pangkaraniwang ginagamit na uling. Matagal siyang maabo, saka kahit konting ano lang, mga 7 pieces nung uling na ginagamit natin ngayon, ginagawa namin, yung briquettes, makakaluto ka na ng kanin, ulam, at makakapag-init ka pa ng tubig. Hindi kagaya ng traditional na ginagamit nating uling na nabibili natin sa mga tindahan na 10, 20, halos isa o dalawa lutuan mo lang yon. Hindi ka na makaluto ng maramihan. Yan po ay pinadryer natin ng 3 to 4 days.
Tutuyuin pa rin ulit sa araw to, no?
Pagka may araw. Pero pagka wala, mga 5 araw pa yan dyan. Kagaya, mainit po yan.
So ito po ay mainit. Ano po ang temperatura niyang dryer niyo na yan?
May gauge po tayo dito.
May gauge po yan siya.
Ayun.
60 lang po.
60.
60 degrees Celsius.
Pagka sumobra at napansin mo nang tumataas na mga 70 na 80, gagawin nyo, buksan nyo lang to.
Tumataas na. Para lumabas yung, ano, no, yung init.
Init. Para bumaba siya.
Sabi, baga na yan hanggang
Na ano siya, organic siya lahat. Wala siyang chemical na halo. Aming ano yun, yung may made in God. Kaya nagbo-blow flame kasi sa gawa doon sa made in God ng water lily.
Nag-combine sila.
Suportahan po natin at tangkilikin ang ating sariling atin na paggagawa ng briquette para kung kayo po ay bibili sa amin, hindi lang po kami ang natulungan nyo bilang isang PWD, nakatulong na rin po kayo sa ating inang kalikasan.
Kung walang uling, wala nito. Ito. Ito. At ito. Uling man ito sa inyong paningin, pero wag niyong iismulin. May kasabihan nga tayo, ang ningas ng apoy nasa uri ng kahoy. Pero minsan, pwede na namang water lily at niyog, pamalit sa kahoy. Isang makakalikasang araw sa inyong lahat.